Ang isang makapangyarihang figura ay inalis. Isa pa, maingat ngunit matatag, ang inilagay sa kanyang lugar. Habang ang isang mural na inakusahan ng pagiging iskandalo ay nananatiling nakatayo, isang etyo ng isang naunang panahon. Ano ba talaga ang nangyayari sa Vatican? Ngayon ay malalaman mo ang tungkol sa mga unang galaw ni Leo Rassi, at kung ano ang maaaring ibig sabihin ng mga ito. Handa na? Magsimula na tayo! Ang dalawang libo at dalawampu't lima ay nagdala ng halalan ng isang bagong papa. Si Leo Rassi, na nahalal pagkatapos ng kamatayan ni Francis, ay nanunungkulan na may hindi sinasabing pangako upang magdala ng kaayusan, kalinawan, at, sabi ng ilan, upang ibalik ang mas tradisyonal na mukha ng simbahan. Ngunit ang pagbabago ay hindi darating sa mga talumpati. Nagsimula ito sa katahimikan at mga pagpapalit. Pinalibutan ng bagong pope ang kanyang sarili ng mga pinagkakatiwalaang figure tulad ni Cardinal Tagle, ngunit hindi lahat ay malarosas. Dito nagiging lubhang kawili-wili ang video. Isa sa mga unang na-dismiss ay si Arsobispo Vincenzo Paglia, hanggang noon ay Grand Chancellor ng Pontifical John Paul the Theological Institute. Ngunit ano ang institusyong ito at ano ang kahalagahan nito? Ang John Paul the Theological Institute, na ang buong pangalan ay karaniwang ang Pontifical John Paul the Theological Institute for Marriage and Family Sciences, ay isang Catholic higher education na institusyon na itinatag para sa pag-aaral, pagbuo, at teolohiko, pilosopikal, pastoral, at siyentipikong pagpapalalim ng kasal at pamilya mula sa pananaw ng pananampalatayang Katoliko. Ito ay itinatag noong isang libo siyam na daan at walumput isa ni Pope John Paul the Second, kasunod ng isang libo siyam na daan at walumpu Synod of Bishops on the Family at ang paglalathala ng Apostolic Exhortation Familiaris Consortio. Ang layunin nito ay lumikha ng isang sentro ng pag-aaral at pagsasanay na partikular na nakatuon sa mga isyu ng kasal at pamilya, na may komprehensibong diskarte, teolohiko, pilosopikal, pastoral, antropolohikal, at siyentipiko. Kilala na si Arsobispo Vincenzo Paglia sa kontrobersya. Siya ang nag-utos ng mural sa Terni Cathedral na naglalarawan sa kanyang sarili na hubot-hubad sa mga adik sa droga, prostitute, at homosekswal na niyakap ni Kristo. Ang gawa ay nilikha ng artist na si Riccardo Cinalli. Sa loob nito, si Paglia ay lumilitaw na halos hubot-hubad at pinagsama ang mga katawan sa isang eksena na nakapagpapaalaala sa pagtubos, ngunit itinuturing ng marami na homoerotic.
Ang artist mismo ay nagkumpirma na walang censorship sa bahagi ng kardinal. Binigyan niya ako ng kabuuang kalayaan, kahit na ilarawan ang kanyang sarili. Ito ba ay isang pagpapahayag ng masining na awa o isang simbolo ng isang mapagpahintulot na panahon na ang mga araw ay binibilang na ngayon? Sa lugar ni Paglia, hinirang ni Leo Rossi si Cardinal Baldassare Reina, may edad na limampu't apat. Bihirang magkaroon ng hindi kilalang pangalan na nagpadala ng ganoong malinaw na senyales. Si Baldassare Reina ay isang auxiliary bishop ng Palermo at may pagsasanay sa moral na teolohiya. Siya ay itinuturing na maingat ngunit matatag. Ang kanyang profile ay tulad ng isang prelate na, nang hindi naghahanap ng atensyon ng publiko, ay nagtatanggol sa tradisyonal na turo ng simbahan tungkol sa pamilya at kasal. Sa madaling salita, wala nang moral. Ang institute na ito, na itinatag ni John Paul the Second pagkatapos ng Synod on the Family, ay isang balwarte ng pinaka-orthodox na kaisipang Katoliko sa mga usapin ng sekswalidad, kasal, at buhay. Ngunit sa panahon ng pontificate ni Francis, ito ay sumailalim sa isang malalim na pagbabago. Si Paglia ay pumalit bilang chancellor noong dalawang libo at labimpito, at kasama ang nooy Presidente Monsignor Sequeri, binago ang kurikulum. Ang mga propesor na kilala sa kanilang mga pro-life na posisyon ay tinanggal, at ang nilalamang mas bukas sa mga bagong realidad ng pamilya ay ipinakilala. Nagkaroon ng mga protesta. Mahigit sa dalawang daan at limampu mga intelektual ay pumirma pa ng isang liham na nagtutuligsa sa tinatawag nilang John Iga. Marami ang nakakita nito bilang isang pagkakanulo. Ang iba, isang gawa ng ebolusyon. Ngayon, kasama si Reina na namamahala, ang pendulum ay tila umuugoy pabalik. Hindi lang ang moral. Nagdulot ng iskandalo si Paglia sa pamamagitan ng pagdedeklara, noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, na hindi pag-aari ng simbahan ang katotohanan tungkol sa aborsyon at euthanasia. Sinabi niya na ang mga isyung ito ay dapat na bukas sa pag-uusap sa kontemporaryong kultura. Hindi natin maituturing na sarado ang mga isyung ito, dapat nating buksan ang ating sarili sa mga bagong interpretasyon. Para sa ilan, ito ay pastoralismo. Para sa iba, relativism. Leo Rossi, tila, ay walang pagdududa, ang wikang iyon ay kailangang wakasan.
Ang pagpapaalis sa Paglia at ang pagtatalaga kay Baldassarre Reina ay hindi lamang ang mga hakbang. Sa mga tanggapan ng Vatican, may mga alingawngaw ng higit pang mga pagbabagong darating. May usapan tungkol sa paglilinis, ng pagpapanumbalik, ng katahimikan. Ito na ba ang simula ng isang kontra-reporma sa loob ng Vatican? Isang doctrinal purge na nakabalot sa diplomatic protocol. Si Leo Rossi ay sinimulan ang kanyang pontificate sa pamamagitan ng paglayo sa kanyang sarili mula sa kanyang hinalinhan. Ang mensahe ay malinaw, kahit na ito ay hindi binibigkas ng malakas, magkakaroon ng kaayusan, at walang pagpaparaya sa kalabuan. Ang mga malapit sa bagong papa ay tumitiyak sa atin na ang kaguluhan sa pastor ay matatapos. At na ang misyon ng bagong institute ay ang bumalik sa mga ugat nito, hindi ang magbukas ng mga bagong pinto. Aalis na si Paglia. Darating na si Baldassarre Reina. Nananatili ang mural, marahil bilang saksi sa isang panahon na kumukupas na. Hindi sinisigawan ng Vatican ang mga pagbabago nito, ito ang nagpapatupad sa kanila. Ito ba ang tunay na mukha ng bagong papa? Nasasaksihan ba natin ang isang kinakailangang pagpapanumbalik o pagsasara ng isipan? Iwan sa amin ang iyong opinyon sa mga komento. Dapat bang ipagtanggol o isensor ang mural? Ano sa palagay mo ang direksyon ng simbahan sa ilalim ni Leo Rossi? Mag-subscribe para sa higit pang impormasyon sa aming estilo.